I-demo natin kung ano yung nagagawa ng nakaseries na bulb dito sa transformer. Di natin alam halimbawa yung input kung alin yung 110 to 20 to 40. So pinaka-safe na paraan, ipa-plug natin sa bumbilya na nakaseries, no? So ang purpose talaga nito ay nagko-control ng current, overcurrent. So halimbawa, nilagyan ko dyan, halimbawa di ko alam na 110 pa lang linyang yan. Plug natin. Nakaseries ito sa bumbilya. Plug natin. Anong epekto sa bumbilya? Ayun, umilaw. So ibig sabihin malakas ang current. At may sa clamp meter ko may pumapasok 0.22. Sinukat natin yung voltahe 178. The rest ng voltahe tinatapon niya sa bumbilya. So ibig sabihin hindi yan ang 220. So paano pag walang bumbilya na i-plug mo yung 110 na linya, edi sumabog na. Yun ang nagagawa ng bumbilya. Nagko-control ng overcurrent. Ayan. Lalo na sa mga electronics, no? Pag mga mataas ang wattage, hindi ito applicable. Nakita ko dun sa isang vlogger, ginamitan niya ng plancha. Ano ba yun? 100 watts lang yung bumbilya mo, gamitan mo na 1,000 watts. Talagang malakas ang ilaw nun. Lalakas ang ilaw nun. Nailagay natin sa tama 220 input. Ayan, 235 ang nababasa natin. Pwede na yon actually. Di ba hindi umilaw yung bumbilya? Yun ang nagagawa ng bumbilya. May nagko-comment nga doon, pag legit ka daw, di mo na kailangan yan, tester lang eh. No. Sa electronics kasi napaka-complicated. Hindi mo ma-detect lahat kasi ang dami ng pyesa. Mamaya may nag-leak. So, sabog ang power supply mo. Pero pag may bumbilya, nakikita mo. Mataas pala yung amperahe, hindi pwede, may problema pa. Inilipat natin doon sa 240, normal pa rin. Dito sa location ko, no, umaabot ng 242. Ayun oh. So, mas safe doon natin ilagay sa pinakadulo, 240. So, nakita natin na ang bumbilya ay malaking tulong ito lalo na sa mga technician.